Hello guys, dito ako ngayon sa bahay na ginagawa. Tapos na silang magbuhos. Yan guys, oh. Punta tayo dito sa loob. Tignan natin kung ilan yung nagamit nilang kawayan. Yan, dami guys. So, pinaginawang tungkod. Mga 40 na kawayan daw yan. Ay, tumutulo kasi kalalagay pa lang yung mga semento sa taas. Katatapos lang nila magbuhos ng slab. Yan. Sa taas niyan guys, may gagawin na terrace-terrace para may tambayan pa sa taas. Mga ilang araw kaya yan? Mga 2 weeks or 1 week na patigasin bago tanggalin yung mga tungkod. Oh, yan guys. Marami na rin yung nidagdag. Nung una akong nagpunta dito, nagbubuhos pa lang sila ng poste. Ngayon ay nandun na sa taas. Slab na siya. May tambayan na kami dito guys. Thank you for watching. Bye-bye.